Para sa hapunan namin, nagdagdag lang ako nitong pritong manok dahil nga may natira pa kaming ulam na gulay nung tanghali. Medyo matagal na nga rin na hindi kami nakakabili ng sigarilyas dahil bihira nga lang namin ito makita sa palengke. Sakto naman nung nagpunta nga ng palengke yung asawa ko, may nakita nga siya nitong mga sigarilyas kaya bumili na siya ng kalahating kilo. At itong saluyot naman, kahit na nga araw-araw ako nagluluto nito ay hindi pa rin ako nagsasawa kaya nagpabili nga rin ako ng isang tali. Una ko lang hinimay yung saluyot, pagkatapos nilinisan ko naman itong sigarilyas. Pinagtatanggal ko lang yung mga dulo niya na medyo matigas. Pagkatapos tinanggal ko na nga rin yung parang sinulid na nakapalibot dyan sa katawan ng sigarilyas. Tinatanggal ko yan. Pag hindi kasi tinanggal yan pagka naluto, para kang ngumunguya ng sinulid. Hindi na nga pala ako nagpabili pa ng ibang gulay na pangsahog nga dun sa lulutuin kong saluyot. Ang sabi ko nga lang dun sa taga-pamalengke ko ay bumili nga siya ng isang taling saluyot. Tapos para naman sa kanila ng mga bata, siya na nga yung pinapili ko kung ano nga yung gulay na mura, yun na nga lang yung bilhin niya. Sakto naman na nakita niya raw itong sigarilyas at naalala niya na matagal na nga rin ako naghahanap nito kaya bumili siya ng kalahating kilo. Iwan ko ba dito sa palengke banda sa amin, bibihira nga lang ako makakita nitong mga sigarilyas. Isa pa naman to sa mga gulay na paborito ko, yung kahit isapaw nga lang doon sa sinaing pagkatapos isasawsaw mo sa suka na may sili, ay naku, napakasarap na. Nung medyo bata-bata pa nga ako at nasa bukid pa kami, napakarami namin puno ng sigarilyas. Napakabilis lang kasi tumubo nito. Yung mga bunga nga nito na magulang na, pagka nalaglag nga sa lupa yung mga buto nito ay mabilis lang tumubo. Yung mga baging kasi nitong sigarilyas, pagka umakyat na nga doon sa matataas na punong kahoy, hindi na nga namin kinukuha yung mga bunga. Kaya yung mga bunga na hindi namin nakukuha, pagka magulang na nga yung mga buto at nalaglag na nga doon sa lupa, panibagong sibol nga ulit ng sigarilyas. Kaya halos hindi nga kami nawawalan ng gantong mga gulay. Ang palagi nga namin luto sa gantong sigarilyas, ginataan. Minsan naman ay nilalahok nga namin doon sa sari-saring gulay. Pagkatapos ko naman malinisan at mahati-hati yung mga sigarilyas, binalatan ko lang itong luya na gagamitin ko nga dito sa lulutuin kong saluyot. Kahit na palaging simpleng pakulo nga lang yung ginagawa ko sa saluyot, gusto ko pa rin talaga na nilalagyan ng luya. Inuulam din kasi namin itong luya. Minsan naman ganito lang binabalatan pagkatapos sinuhugasan at sinasawsaw na sa asin. Yung mga anak ko kumakain niya nitong luya, yung ginagadgad gamit yung panggadyad sa cheese pagkatapos nilalagyan ng paminta, ng kalamansi at suka. Palagi ko kasing ginagawa yung sa luya at madalas nga ako nag-uulam ng ganun. At nung minsan niya na natikman ng mga anak ko, ay nagustuhan nila. Kaya ngayon pagka nakakabili nga kami ng mga luya, yung medyo mura pa nga at wala pang mga hibla, yun nga yung ginagawa ko, ginagadyad ko gamit yung panggadyad sa cheese. Hindi ko nga pala igigisa yung sigarilyas at ihahalo ko na nga lang dun sa lulutuin kong saluyot. Kaya ito para sa mga bata, nagbukas nga ako ng isang sardinas. First time kasi nila na makakatikim nga nung sigarilyas na hinalo ko dun sa saluyot, kaya hindi ko nga alam kung magugustuhan nila at nagbukas na nga lang ako ng isang dilatang sardinas. Si Chuchay pati na nga rin si Bunso, kumakain naman sila ng sardinas. Yung panganay ko, sabaw nga lang yung kinukuha niya. At ito na yung aming tanghalian. Ayan na yung aking saluyot at sigarilyas na pinaghalo. Fast forward, pagdating naman ng hapon ito at naghahanda na nga rin ako ng uulamin namin para sa hapunan. Yung Niluto kong gulay para sa tanghalian namin ay may natira pa. Para naman sa hapunan, para ulam na rin ng mga bata, ito magpiprito lang ako ng manok. Wala kaming garlic powder kaya fresh na bawang na nga lang yung nilagay ko. Pagkatapos naglagay ako ng isang pirasong itlog at pamintang powder. Naglagay ako ng unting ginisa mix pampalasa. Naglagay nga rin pala ako dyan ng ilang pirasong kalamansi. Pagkatapos naglagay na rin ako dyan ng unting asin. Nagdagdag na nga rin pala ako ng flour pati na nga rin ng cornstarch.
Starch.
Naglalagay ako ng unting cornstarch pagka nagpiprito ako ng manok. Iba kasi yung lutong niya pagka naluluto pag nilalagyan ng cornstarch. Nung natimplahan ko naman na, iniwan ko lang yan saglit.
Starch.
Pagkatapos nung medyo pagabi naman na ito at prinito ko na. Pag ganito kasi may pasok yung mga anak ko, maaga ko nga pinapatulog kaya kailangan din maaga kami kumakain ng hapunan. Pagka may stock kaming ulam sa ref, maaga nga ako nakakapagluto ng ulam namin dahil hindi ko na nga inaantay na makarating pa yung asawa ko. Pero pagka wala nga kaming budget na pambili ng mga ulam namin na pang stock, araw-araw nga namamalengke yung asawa ko.
Ko.
Pagka uwi niya nga galing sa trabaho, dumadaan muna yan sa palengke bago nga umuwi dito sa bahay. Dumadaan pa nga siya doon para bumili nga ng ulamin namin. Kaya medyo natatagalan din talaga ako makapagluto pagka wala nga kaming stock. At ito, nakaluto na ako ng ulam namin para sa hapunan. Kain po tayo. Thank you Lord sa food. Ito nga yung gulay na niluto ko nung tanghali, yung sigarilyas na mayroong saluyot.
Ito. Nag.
Gustuhan ng mga bata yung lasa ng sigarilyas, kaya ayan, halos puro saluyot na nga lang yung natira. First time ko magluto ng ganto, yung sigarilyas at saluyot na pinagsama. Hindi na masama yung first time ko dahil nagustuhan niya ng mga anak ko. Hindi kasi mapili sa ulam yung mga anak ko. Sinanay ko sila na kung ano nga yung niluto ko at kung ano yung nakahain, ayun niya yung kakainin namin. Kaya pag nag-inarte nga sila at naghanap ng ibang mga ulam, ay nakugutom yung aabutin nila. At yun lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye!